Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-skip ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Pagkarating ni Itay sa aming mismong kuboy, nakita kong hila-hila niya ang aming kaisa-isahang kalabaw. Itinali niya kaagad yun sa punong manggang nasa likuran ng aming kubo at pagkatapos ay nakita kong sinalubong siya ni Inay. Tinanong siya ni Inay kung ano ang kanyang ginawa sa aming mayahing panabong at doy, ipinaliwanag naman yun sa kanya ni Itay ang tungkol doon dahil maging si Inay ay masyado ring nababahala tungkol sa maaaring perwisyo, perwisyong hatid ng kakaibang manok na yun. Lalo na sa tuwing kanya itong naririnig na tumitilaok, aminado siyang maging siya may nakakaramdam ng kilabot sa kanyang katawan o pagkatao. Ngunit inilihim ni Itay kay Inay ang tungkol sa mga kababalaghang kanyang naranasan sa gubat na yon. At sa tuwing yun ay sumasagi sa kanyang isip, ay nagsisitayuan ang kanyang mga balahibo. Sa wakas, Lucy, makakatulog na tayo ng mahimbing at wala nang takot na iisipin pa dahil hindi na babalik sa ating buhay ang panabong na yon. Nagkatotoong lahat ang mga sinabing yun ni Itay. Dahil lumipas ang mga ilang araw at gabi sa aming buhay, lalo na sa madaling araw, ay wala kaming naririnig na pagtilaok ng mayahing panabong sa likuran ng aming bahay at kung meron may mga nagmumula yun sa malayo at yun ay mga manok panabong na pag-aari ng aming mga kabaryo. Itay, papaano na po yung inyong usapan nila Tiyo Hermenio at nang magtataring si Mang Sebastian? Hindi po ba't may usapan kayong dadalhin niyo sa magaganap na sabong sa baryo nila Tiyo Aaron ang manok na yon? Ang tanong ko kay Itay. Napaisip naman doon si Itay. Kasunod ay sinabi niyang, Anak Dexter, makinig ka iho. Ang tungkol sa ang tungkol kay Tiyo Hermenio mo o sa aming pag-uusap ay walang magiging problema doon. Pero ang tungkol kay Sebastian ay huwag ka nang mag-alala, anak. Sasabihin ko na lang sa kanyang nawala sa atin o di kaya'y nakaalpas ang manok na yon. At kahit na anong gawin nating paghanap sa kanya ay hindi na natin siya makita.
Yun ang sasabihin ko sa kanya. Ang sagot sa akin ni Itay. Subalit tatlong araw ang lumipas matapos ang mga pag-uusap namin yun ni Itay ay isang masamang balita ang nakarating sa aming kaalaman. Alas otso trenta ng umaga ang mga oras noon. Kararating lang namin ni Itay sa aming kubo galing sa bundok. Nang aming makitang mugto ang mga mata ni Inay, dahilan upang kami ni Itay ay nagtaka kay Inay. Lucy, anong problema? Bakit ka umiiyak? Ano bang masamang nangyari? Sumagot naman si Inay kay Itay sa mahinang pananalita at sinabi niyang patay na si Tiyo Hermenio. Nagkulay suka kaagad ang itsura ni Itay at ganoon din ako noon. Nang marinig at malaman naming patay na si Tiyo Hermenio, para sa amin ni Itay, isang biro lamang yon, isang panaginip at walang katotohanan. Subalit, iyon ang totoo. Katulad ni Inay, napaluha rin kami ni Itay sa masamang balitang yon. Atake raw sa puso ang kanyang ikinamatay. Si Tiyo Hermenio, sa lahat ng mga pinsan ni Itay, ay siya ang pinakamalapit sa puso ni Itay. Umaging sa aming lahat, wala itong ibang inisip kundi ang aming kapakanan. Siya ang palaging sumasagip sa aming pamilya sa tuwing kami ay nakakaranas ng matinding pagsubok sa buhay. Katunayan, ang aming kaisa-isahang kalabaw ay bigay lamang sa amin ni Tiyo Hermenio. Ang lupang kinatitirikan ng aming kubo ay sa kanyang pag-aari. Kung kaya't higit pa sa isang pinsan ang turingan nilang dalawa. Nang mismong oras na yon ay nagbihis kaming tatlo nila Itay ng maayos na kasuotan at pagkatapos ay magkakasama kaming nagtungo sa mismong tahanan nila Tiyo Hermenio. At dooy mas lalo pang bumuhos ang aming mga luha dahil sa nakita naming si Tiyo Hermenio ay wala na. Nakaratay na ito sa kanyang higaan at wala nang buhay ang kanyang katawan. Ayon sa kanyang asawa at mga anak, binalak pa sana nilang dalhin sa hospital na nasa mismong bayan si Tiyo Hermenio. Pero huli na ang lahat. Sobrang mahirap man at masakit para sa amin, lalong-lalo na nga sa kanyang sariling pamilya, ang kanyang pagkawala. Pero iyon ay kinakailangang tanggapin. Halos inabot ng dalawang linggo ang nangyaring lamay sa bangkay ni Tiyo. Gabi-gabi ay maraming mga tao ang nakikiramay sa kanyang pagkawala at ang iba'y galing pa sa iba't ibang mga lugar o baryo at karamihan sa kanila'y mga sabongero. Subalit sa kanyang ikahuling lamay ay nakita namin doon sina Tatang Inopre at dooy nagkaroon ng pagkakataong mag-usap silang dalawa ni Itay.
Nakikiramay kami, iho.
sa biglaang pagkamatay ng iyong pinsang si Hermenio. Ang totoo ay ngayon ko pa lamang nalamang kayo pala ay magpinsang po.
Ang sabi ni Tatang Inopre kay Itay. Sumagot naman sa kanya si Itay at sinabi nitong, Opo, Tatang Inopre, katunayan po ay may plano pa sana kaming eh.
Pumunta sa aming bayan o baryo upang sadyain ako't kausapin niyo tungkol sa kakaibang mayahing panabong mo. Lalo na ang kanyang nakakakilabot na mga pagtilaok. Hindi ba, iho?
Bahagyang napaangat ang puwit ni Itay sa upuang kanyang kinauupuan dahil masyado siyang nagulat sa mga sinabing yun sa kanya ni Tatang Inopre. Subalit ang nooy katabi niyang si Mang Sebastian ay mahahalata sa kanyang hitsurang wala itong pakialam sa mga naging pag-uusap nila Itay at Tatang Inopre. Ta- Tatang Inopre, papaano pong...
Isa si Hermenio sa mga sabongero rito sa inyong baryo ang nakilala ko at malapit sa akin. Kaya naman ay alam kong naniniwala siya sa mga kababalaghang nangyayari sa mundong ito, sa mga pamahiin o sa mga sinaunang kasabihan, lalo na pag merong kinalaman sa mga manok panabong o sa sabong. Makinig ka, Arnolfo. May importanteng bagay akong sasabihin sa'yo at itatanong.
Mariin namang sinunod ni Itay at pinakinggan ang matandang sabongero. At doy, itinanong niya kay Itay kung alam na ba ni Tiyo Hermenio ang mga kakaiba tungkol sa aming mayahing panabong at kung meron bang mga sinabi ito sa kanya laban sa mayahing yon. Noong si Tiyo Hermenio ay nabubuhay pa, umuo si Itay at sinabi niya sa kanya ang mga sinabi noon ni Tiyo kay Itay bago ito mamatay. At dooy nagulantang si Itay sa mga revelasyon sa kanya ni Tatang Inopre.
Alam kong mahirap paniwalaan itong mga sasabihin ko sa iyo, Arnolfo, pero ito ang totoo. Ang masamang engkanto ang may gawa kung papaanong binawian ng buhay ang iyong pinsang si Hermenio sa pamamagitan ng manok na yon. Hindi ba't narinig niya ayon sa iyo na tumilaok ito, na merong hatid na kilabot ang tilaok ng kamatayan, at may sinabi sa iyo ang pinsan mong hindi pabor sa mga masasamang engkanto, kaya siya binawian ng buhay ng mga ito.
Kung ang mga sinabing yun ni Tatang Inopre ay sinabi niya sa ating kasalukuyang panahon, marahil Marahil ay marami ang matatawa, marami ang hindi maniniwala. Higit sa lahat ay sasabihin at iisipin ng iba'y isang baliw o nasisiraan ng ulo si Tatang Inopre. Subalit ng mga panahong yon ay usong-uso pa ang mga kakaiba at mga kakatuwang mga pangyayari sa aming probinsya, kung kaya't pinaniwalaan kaagad yun ni Itay, maliban lang kay Mang Sebastian. Kung kaya't dahil doon ay sinabi niya kay Tatang Inopre, Pe- pero Tatang Inopre, wala na sa amin ang mayahing panabong na yon o, o ang manok na yon. Nag-react kaagad si Mang Sebastian nang marinig niya ang mga sinabing yun ni Itay.
Ah, ano? Anong ibig mong sabihin na wala na sa inyo ang mayahing panabong na yon, Arnolfo?
Sa halip na magsinungaling si Itay sa kanila at sabihin sana niyang nakaalpas ito sa kanyang tali o nawala sa kanyang kulungay, ipinagtapat niya sa kanila na kanya itong dinala at iniwan sa pinakang pusod ng gubat dahil sa takot niya sa magiging kamatayang dala noon sa sinuman. Grabing panghihinayang noon nang magtataring si Mang Sebastian sa inis nito'y. Tumayo itong biglang padabog at iniwan niya sina Itay at Tatang Inopre na parang sinasabi ng kanyang asal na hindi niya nagustuhan ang ginawang yun ni Itay. Subalit,
Kung inaakala mo't iniisip mong sa ginawa mong yon, sa manok na yon, iho, ay nagtagumpay ka nang mawala yon sa inyong buhay. Arnolfo, ay nagkakamali ka.
Nabigla si Itay kay Tatang Inopre kung kaya't, Ah, ano pong ibig mong sabihin, Tatang Inopre?
Ayoko nang pahabain pa ang salita, iho. Pero isa sa mga araw na darating sa inyong buhay ay magugulat ka na lang.
Pagkatapos na sabihin yon ni Tatang Inopre kay Itay, ay tumayo na ang mga ito at maayos na nagpaalam kay Itay na uuwi na sila at babalik na lang sa araw ng libing ni Tiyo Hermenio. Naiwang naguguluhan at nalilito si Itay. Natatakot siya sa kung anong ibig sabihin ni Tatang Inopre. Hanggang sa sumapit na nga ang araw na kinakailangan na ngang dalhin sa kanyang huling hantungan si Tiyo Hermenio. Maraming mga tao ang nakipaglibing at kasama na nga roon ay sina Tatang Inopre. Subalit may napapansin lamang si Itay kay Mang Sebastian. Dahil sa ito'y parang iniiwasan na nga niya si Itay, na para bang kung siya'y titingnay, nagtatampo kay Itay.
Dahil sa kanyang ginawa sa panabong na yun, ngunit para kay Itay, pasensya ka na, Sebastian. Kung magtampo o magalit ka man sa akin, ay hindi kita masisisi. Pero higit na mas mahalaga sa akin ang buhay ng sino man, lalo na ng aking pamilya. At ayoko nang maulit pa o masundan pang muli ang pagkawala ng aking pinsan na si Pinsang Herminio. Aanhin ko ang swerteng hatid sa akin ng sabong ng panabong na yon. Aanhin ko ang maraming perang pustang ipapanalo niya sa bawat laban. Kung kapalit naman oy, kamalasan para sa ibang mga taong magtangkang nakawin yon sa amin. At saka gusto kong bumalik na sa aking simple at masayang buhay na kahit pagsasaka lang at pangingisda ang pangunahing pinagkukunan ko ng hanap buhay. Ang malungkot na pagkakasabi ni Itay sa kanyang sarili. At nang mailibing na nga si Tiyo Hermenio, nagtaka ang lahat. Lalong-lalo na nga si Itay dahil nakarinig silang lahat ng tatlong mga sunod-sunod na mga pagtilaok at nagmumula ang pagtilaok na yon sa loob ng kakahuyang nasa gilid ng sementeryo. Napabulala si Itay habang nakatuon ang kanyang atensyon at paningin sa direksyon ng pagtilaok na yon. At nang ibinaling niya ang kanyang paningin kay Tatang Inopre, ay ito'y nakatingin sa kanya ng direkta sa kanyang mismong mga mata na punong-puno ng mga makahulugang tingin. Alam at nasisiguro ni Itay sa kanyang sariling ang pagtilaok na yon ay hindi nagmumula sa ibang tandang, kundi sa isang manok panabong na minsang nakita ni Itay sa likuran ng aming kubo. At kanyang inalagaan ang mayahing panabong dahil ang kanyang pagtilaok ay muling naghatid ng kilabot hindi lamang kay Itay, kundi sa aming dalawa ni Inay.
Narito na ako eh, sa pinakang pusod ng gubat na ito. Kinakailangan kong makita ang mayahing panabong na yon. Oh, animal ka, Arnolfo! Ang tanga-tanga mo! Isa kang walang silbi at walang utak na uri ng tao. Bakit mo ginawa yun, Arnolfo? Bakit mo iniwan at iniligaw sa gubat na ito? Ang mayahing yon ay pwede mo namang ibigay na lang sa akin yon. Oh, buweset! Malas daw. Hmm, kalokohan yon! Mga sinaunang paniniwalang walang katotohanan. Puro imbento. Di bale, papabor sa akin ang lahat ng pagkakataon, ha, ha, ha. Dahil sa oras na makita ko at mapasa akin ang manok na yon,
ay ako na ang magiging sikat na sabongero at magtatari. Hindi lamang yun, yayaman ako, ha? Ha, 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 ha. At pagkatapos na sabihin yun ni Mang Sebastian sa kanyang sarili, ay nakarinig siya ng tatlong sunod-sunod na mga pagtilaok. Ha, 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 ha. May tumilaok ng tatlong sunod-sunod sa may parteng yon, sa likuran ng isang malaking punong ginagapangan na ng mga naglalaki ang mga baging ang kanyang katawan. Kinakailangan kong magmadaling pumunta roon dahil natitiyak kong iyon na ang mayahing panabong. Ha, ha. Halos madapa-dapa si Mang Sebastian kakalakad takbo patungo sa malaking punong iyon dahil sa kanyang akalang doon niya makikita ang nasabing mayahing panabong. Subalit nagimbal siya nang nasa likurang parte na siya ng malaking punong yon. Dahil sa halip na isang mayahing panabong ang kanyang inaasahang makita roon, ay nagkamali siya dahil Ha, ha, ha! Hindi! Walang manok panabong rito kundi isang hindi! Tulong! Tulungan niya ako! Ha, ha! Tinuklaw ng sunod-sunod at hindi mabilang sa kanyang buong katawan si Mang Sebastian ng isang malakas at malaking ahas gubat at iniwan siya nitong nag-aagaw buhay na. Tulungan niya ako. Ah, ah. Ang mga huling katagang binanggit ni Mang Sebastian bago ito tuluyang nalagutan ng hininga. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa T V Vlogs at ang Ubina Family. Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Jolito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring G P, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite. Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy T V Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Popas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria, kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo. Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Louie Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder,